So, good morning mga pusang gaga. Ang work natin for today's video ay isang opening ng Resto Coffee Shop. At ang location naman natin ay sa Via Riyadh. Itong mall na to ay para sa mga mayayaman lang. At butit nakapasok kami kahit mukha kaming kawatan. So, ang first na gagawin nga natin ay maghahanap tayo ng pag-iigiban. Siyempre, habang hinahanap natin kung saan ba tayo kukuha ng tubig. So, for video, video muna tayo sa. So, ayan na nga yung makikita mo pagkapasok mo sa may mall entrance. At sis, hindi ko ine-expect na ganito sa loob. Tingnan mo, oh, napakabongga. Meron talaga siyang garden-garden sa may taas. At mga stall yung mga yan, sis. Diba, akala mo mga baler-baler. Nakaka-amaze talaga dito. Akala ko nung una, palasyo. Yun pala, mga stall siya ng mall. Alam mo talagang mamahalin yung mga stall dito. Sis, sa mga pangalan pa lang. Kung ma-pronounce yung mga pangalan ng store, be. Eh, nun, be. Anong basa dyan? Rosir Wazar. Oh, naniwala ka na, be. Ang hirap i-pronounce. At ito nga yung makikita mo sa bungad. Meron silang mga pa-butterfly effect. Dito naman sa mga halaman na nasinabit, hindi kami ang may gawa dyan, ses. Binidyuhan ko lang. So, yan mga yan nga ay plastic na sinabit. Akala mo totoo, di ba? Pati yung ibon na peke, sis. Nagpugad siya dyan sa may taas. So, ayun nga yung mga ginawa naming bulaklak. So, ang mga gagamitin natin today ay Deco, spray rose, carnation, chrysanthemum, at saka roses. So, ang ginawa nga namin ay variety-variety lang siya. At ang kasama namin today ay si Kuya Kinsin. 50 years na yan sa bulaklak nag-work. Makikita mo naman, di ba? So, for the first time, Filipino food ang lafang natin. Basta't pag si Kuya Aldrin ang kasama, perfect talaga ang lafang singses. So, dumako naman tayo dito sa may entrances. So, minix nga ng panpas at saka fresh flower. Napakakate ng ano na yan, bulaklak na yan. Ay, hindi pala yan bulaklak. Hindi ako sure kung ano ba ang qualification ng ano na yan. Pwede ata siya sa damo. At gumawi naman tayo dito sa mga centerpiece na nilagay sa table. So, ang design nga yan is tatakpan ng dates yung mga foam. Then, variety-variety din siya. At bonggang-bonggang kami pa talaga ang nagtakip sa table ng cloth. At gumawi naman tayo dito sa may stage. So, dyan nga magpe-perform ang mga performers mamaya. May mixture din siya ng panpas dito sa may area na to. Dyan magbubuga ng apoy yung performer mamaya. Charing. At dito naman tayo sa may entrancing. Diba, uso talaga ang may pakortina dito. At ayan yung magiging view mo pag umakyat ka sa may hagdanan. So, maaga mag-start ang program. Mga 7 p.m. magsisimula na nga. So, bago mag-7, dapat tapos natin lahat ng mga gawain. Yan ang magiging view ng guest pag dadaan siya sa may taas. At actually, natapos na namin lahat ng mga gawain. At yan naman yung magiging view mo pag nasa baba ka na. Di ba may pa-fountain. Tumulong na nga kami sa pagsindi ng mga kandila dahil araw ng mga Shaggy Bells, char. Kung bibilangin mo siguro yung kandila na ginamit, siguro nasa mga 500 siya, ses. Yan na nga at super sindi ang mga akla. At yung mga bulaklak dun sa may gilid, nilagay din namin yun. At ayan na nga yung magpe-perform mamaya, super practice na sila. Sige ate, lipad! One more lipad! Ang galing, di ba? Pagkatapos lipad, ikot naman, ses! Pero in fairness, muntik na silang magsabay-sabay, ses. At dumako naman tayo dito sa may singer. In fairness, ang galing magsangalo ni ate mo. Abot na abot niya yung mga high notes. At ayan na nga, tapos na lahat ng ginawa namin.
At ito nga yung magiging view mo pag sa entrance. Ayan na naman, natapos na naman ang work ngayong araw. So, ang bongga talaga ng lugar dito, ses. Ayan na yung mga final look. Diyan yung sa may stage. At ang view mo pag bababa ka ng hagdan. At dito naman yung sa may entrance. At sa wakas ay natapos na ang ating work. Ginabi na naman tayo sa pag-uwi. Ganitong oras ba ang pag-uwi ng matinong babae? Sarong. Sige na, bye-bye. Good night. Meow meow.